Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Paano po makikinabang yung mga senior citizens na katulad ko po pagdating ng panahon na ako'y umabot ng, I think, umpisa edad 80, 85, 90, and then 95 po, ano?
Tama po yun. At saka una po, gusto kitang i-welcome to Club 20.
Thank you very much, Doctor.
Tawag ko Senior citizens na kagaya ko ay Club 20 po tayo. So welcome po sa club natin, 2020, dahil ito ang 20% discount, no? So, umabot po ng milestone age na 80, 85, 90, at saka 95, nang ito ay maging batas, March 17, 2024, qualified po tayo. Subalit, sa kadahilanan po na ang pondo na inilagak at binigyan ng pondo ng Department of Budget and Management ay para po sa January 1, 2025 hanggang December 31, 2025. So yun pong mga nag-birthday ng 80, 85, 90 at 95 mula March 17, 2024 hanggang December 31, 2024 ay waitlisted po sila. And ang assurance natin doon sa ating mga applicants, beneficiaries para sa taon na yon, tuloy-tuloy po ang ating collaboration with the Department of Budget and Management upang ito ay malagyan ng pondo para sa kanila.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!